Okay, guys, I see a lot of people online are making fun and mocking Miss Grand International twenty twenty-five, Emma Marie Tiglao, and of course, um, first runner-up, Miss Grand Thailand, Gotchabelle, because they have already started with the live selling. So let's talk about it. First of all, I love Emma's sense of humor. She posted this video last night and she was like getting ready for some live selling with Gotchabelle. Say what you want to say about Emma, but I'm really starting to love her sense of humor. And most importantly, guys, yesterday's live selling, this is what most people do not know. Part of Emma's own commission from yesterday's sales is gonna be donated to the victims of the recent earthquake in the Philippines. And she also thanked Gotchabelle, who also joined the cause and donated towards the earthquake victims. For me personally, Emma has earned my respect. She's using all of this for a very, very good cause. Mind you that this is her own earnings that she made from the live selling. She has really, really earned my respect. A very, very true and authentic queen.
So inyong napanood at narinig ito nga sinabi ng isang influencer dito sa TikTok na isang Black American at pinagtanggol niya po itong si Emma Tiglao mula sa mga bashers dahil uh, naging issue po kamakailan lang dito sa Latin community itong uh, video ni Emma Tiglao na sumasayaw habang na live selling sila nitong si Miss Grand Thailand. So mga kapolitika, bibigyan natin ng reaksyon at ng update ang mga ganap ngayon ni Emma Tiglao dito sa Miss Grand International. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At ayon mismo sa Latin community ay sila natutuwa na hindi daw di umano uh, Spanish or Latin, Latina ang kinoronahan ng Miss Grand International ngayong taon dahil hindi daw nila masikmura or hindi daw nila kaya na makikita yung kailang uh, mga queens na magtitinda lang dito sa live selling ni ano ni uh, Nawat. So in contrast doon sa mga iba na nagko-comment rin na si Veena Praveenar daw yung six months niya is kumita daw ng uh, ano one million uh, dollars doon sa pag-live selling ni Nawat. So imagine mga kapolitika kung ganoon kalaki ang uh, kinikita ng mga uh, beauty queen na nakikipag uh, live selling dito sa ano sa papageant ni Nawat. So ito ang sabi ng mga Latinos ay parang ano daw na downgrade daw itong si Emma Tiglao kasi from the host at sabi news anchor daw siya ay uh, nagtitinda lang daw dito sa pa-live selling ni Mister Nawat. So ganoon ang mga komento nila na kung saan ay bitter pa rin sila at hindi nila matanggap. Pero ang question dito is kung isa bang Latina yung kinurunahan ng Miss Grand International, ganun pa rin kaya ang kanilang maging uh, opinion? Ganun pa rin kaya ang kanilang maging uh, reaction dito? Because I doubt kung isang Latina ang kinurunahan, siguro ay todo depensa rin sila.
Didepensahan rin nila yung uh, candidate kung isang Latina ang pinanalo ng Miss Grand International. So I believe na itong kanilang mga pagko-comment dito ng uh, hateful opinion sa social media ay bunga lang din doon sa reality or sa katotohanan na natalo sila dito sa Miss Grand International. Kasi nung una naman ay nagsasabi sila na uh, bakit daw hindi kinoronahan itong si Venezuela, hindi natalo daw itong si uh, Ghana, itong si Guatemala. So marami silang sinasabi. But ngayon na itong uh, ano si Emma Tiglao is nagla-live selling, ang sabi nila is nagpapasalamat daw sila na hindi daw isang Latina ang uh, ano ang uh, nanalo dito sa M G I twenty twenty-five. So yun yung mga ano nila, reklamo nila dito sa social media. So downgrade daw at ano daw ang nangyari sa profession ni Emma Tiglao at nagla-live selling na lang siya dito sa ano sa online sa TikTok ni Nawat. So aside from this mga kapolitika is na ano nga nalathala sa dyaryo itong si Emma Tiglao dito sa ano sa Pilipinas at doon sa ano merong nag-feature sa kanya doon sa Europe na isang writer sa kanilang uh, publications. So ganoon kasikat itong si Emma Tiglao na kung saan is nabalita siya sa mga pahayagan at sa mga publications. Emma Mary Francisco Tiglao, Miss Grand International twenty twenty-five, has officially begun her reign with a live selling session, a move that has sparked global conversations. Many people around the world are questioning why Miss Grand International queens are required to participate in live selling, especially after the controversy involving Rachel Gupta from India, who openly criticized the activity. However, during her live selling, Emma Tiglao turned the spotlight into something meaningful by announcing that a portion of her commission will be donated to the victims of the recent earthquake in the Philippines. What a purposeful and compassionate queen! In her previous interview, Emma gracefully shared her perspective, saying that there is nothing negative about live selling. It is a way for them to learn independence, productivity, and real-world engagement. Truly, Emma embodies grace, purpose, and modern queenhood. Congratulations, Emma. You truly deserve the crown. So yun mga kapolitika, medyo na ano na real talk itong mga bashers ni Emma Tiglao at doon sa mga nagki-question, mga nang, uh, nagbibigay ng mga negatibong opinion dito sa pa-live selling. So ito yung tamang sagot dito sa mga nangbabash at mga nagbibigay ng kanilang mga reaction sa pag-live selling at itong pagsasayaw-sayaw ni uh, Emma Tiglao dito sa uh, ano nila, pagbebenta-benta, kasi I believe na ginagawa niya lang ito para maging lively, para maging enjoyful yung uh, kanilang session dito sa uh, online selling. So I believe na wala namang uh, problema doon mga kapolitika. So na ano lang na na-issue lang, na i-skandalo lang dahil nga yung iba hanggang ngayon is hindi pa talaga nila matanggap na natalo ang kailang manok dito sa kompetisyon ng Miss Grand International twenty twenty-five. Kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano po ang inyong maging reaksyon dito sa sinasabi ng mga Latinos na downgrade di umano itong uh, ginagawa ni Emma Tiglao na from host, from news anchor siya at from uh, model is ngayon nagtitinda na lang daw dito sa online selling? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. Samantala, nagbigay po ng kanyang update itong si Emma Tiglao kasama ang ibang mga beauty queens dito sa kanyang social media account.
Hindi ako makasigaw. Baka akala nila anong meron dito.
I miss you! I'm so happy. I'm so proud of you. Lahat-lahat na.
Odd.
Te, birthday ko din kasi naman nun eh.
Teka lang.
Eh,
Nanonood, nanood kami sa live.
Ate.
Nanood kami sa live. <laughs>
hindi. Hindi counted.
Oh!
Ah!
Teka lang ah. Kamusta ka dyan?
Okay naman.
Grabe, glowing ka ha.
Pahinga naman ako dito.
Kain ka. Ayun ka na kain mo.
Diyan ka lang ba? Like, hindi ka pa uuwi?
Di pa? Ano mga natutunan mo lately dyan na mga Thai words?
Ako ka.
Kapag ka?
Madam,
Nasaan ka?
nasa hotel, nagbe-breakfast. Nasa may sulok ako para kahit maingay ako, okay lang.
Perfect! <laughs>
Kamusta experience?
Nasa bahay masaya, sobrang saya. Tapos, grateful na lang din ako. Ano siya, yung girls na mga kabatch ko, mababait din talaga sila.
Mm. Nice na ano din, no? Yung parang nakikita mo si Ate Emma every day. Ang ganda, pasabog ka, glowing.
Yeah. Ano, ikaw yung, ikaw yung patunay na walang mapapagod.
Yun.
Yeah. Ginaganahan kami pag nakikita ko. Tapos sabi ko, oh, may pabonet pa siya.
Di ba? <laughs> Tsaka ano,
Gab, ready ka na ba?
aha, kita mo ba to? <laughs> Kita mo yung braso ko?
Ano ba, ma- mabilis lang yan.
Hindi, kailangan muna natin maabot ang waistline ni Emma. <laughs>
twenty-three!
Kasi,
Kumusta kayo dyan?
Okay naman.
okay naman. Super ano, super, ano kami, super happy kami with everything na nangyari sa'yo.
Mm-mm.
Thank you. Alam nyo yan.
Yeah.
Para sa atin yun.
Tears of joy.
Para sa atin lahat yun.
Yeah.
Yes, nailaban mo.
Yes.
Oh, yan tuloy.
Ayan. Oh, kuya natanggal.
Kuya natanggal.
<laughs>
May pa-helmet.
Alam mo, nung nakita ko yung reaction ni Ate Emma nung in-announce na Philippines, yung parang,
Te, may meme ka na te talaga.
<laughs>
Kapag mainit yung fishball, di ba?
<laughs> Yun na yun yung nakita namin, sis.
Ano yun? Slow motion ng what?
<laughs> Ay, nako, wait lang. Okay. So, hindi ka pa uuwi until when? Yan ba yung six months na consistent na nandyan ka dapat?
Oh, di naman, di naman. Papayagan naman ako umuwi for the homecoming. Yun nga lang, busy lang din yung org kasi sila yung gagawa ng Miss Universe, di ba? So, para, para hindi na lang din nila ako iniisip.
Oh, ikaw mag-host, di ba?
So, diyan ka na lang muna sa hotel. <laughs>
So, ano, di ba? Ikaw mag-host? Tama.
Minor events lang, yung mga small events lang. Pero sabi ni Papa Nawat, ni inilalaban pa niya ako kasi syempre may M U org pa rin.
Oo, oo.
Ate Emma sabi daw, si Miss Grand Thailand daw, sasama sa homecoming mo.
Kapag nakabenta kami ng malaki,
Yun!
<laughs> Guys, bumili na kayo na kung ano man ang ibebenta nila, Emma.
Promote na!
kapag nakabenta kami ng malaki, isasama niya.
Sis, performer ka na.
Ganun.
Nakita ko yung live mo, sumasayaw kasi.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ang kulit din kasi talaga ni Belle. So parang, parang kayo, parang pag magkakasama tayo, ganun. Parang, parang hindi kami nagla-live selling.
Tapos natatawa ko kasi nagla-live sila. Tapos meron silang ano, merong mga, syempre may mga Pinoy na nagko-comment.
Oo.
Tapos baba, babasahin niya yung comment. Tapos di niya malalaman na mura pala yun. <laughs>
Nab- nabasa ko din yun, no? Dami nag-
Don't say that, don't say that.
Ay, nako! Excited na kami sa pag-uwi mo.
Don't say that.
May tentative date ka na.
Baka end of November.
End of November. Alam niyo na, guys.
M U.
End of November. Nakaka, nakakatuwa yung ano, yung picture yung nakaganon. Tapos ang dami niyong nakapila.
Oy, isa-isa. Oo. <laughs>
Ano niya? Ayaw nakapila.
Yeah, stage.
Grabe, ibang klaseng experience. Grabe sila dito, Roberta, no? Very professional. And punctual.
Super. Super. Alagang-alaga ka talaga, di ba? Kaya wala kang masabing masama sa kanila. At the same time, may matututunan ka pa.
Super. Super. Parang kulang na lang every hour meron akong pagkain, ganyan. Sabi ko nga, baka mamaya tumaba na ako dito.
Ayun yung nangyari sa akin, sis, nung nandyan ako. Kasi padala sila ng padala ng pagkain. Eh, ayoko naman na sasayang yung pagkain. It's either kukunin ko yung food, save it some for myself, tapos ibibigay ko sa mga ah, housekeeping. Ayun yung ginagawa ko.
Kaya, Ibang klase.
I think, Emma, kailangan mo nang umuwi kasi sabi ni Sid, pasabi daw kay Emma, meron siyang free iPhone.
Sino yan? Nawala ka. Na-mute.
Ay, nakamute ba? Ito, ito, ito. Sabi ni Sid, pasabi daw kay Emma, meron siyang free iPhone seventeen Pro Max fully paid sa shop daw ng Neil's Gadget from Pampanga.
Ayan, ayan.
Wow!
Wow.
iPhone seventeen fully paid.
Alam ko ano, ipapadala nila yan dito.
Mm.
Hmm.
Ooh! Shala. Ay, alam mo, nakakatuwa sa Pinoy, pati sila ngayon nagbibigay na din ng gifts. Kasi 'di ba tuwang-tuwa ako kay Roberta before, nung nag-compete din siya sa Miss Grand. Alam mo yung sinasabitan sila ng kung anek-anek,
Money, ano,
Oo, oo, oo.
tapos binigyan pa siya ng
yung gitara, ay ano, like tablet, ang dami.
guitar. 'Di ba? Nakakatuwa na pati sa Pinoy fan.
Na-adapt na natin.
Wala rin.
Yes.
Oo. Grabe ang mga